Hello mga person! Second day nga pala to ng Ramadan, pero first day ko pala magluluto dito sa bahay. Kasi nga kahapon doon kumain yung aking amo sa kanyang kapatid. Ganito kasi ang setup ng aking amo. One day doon sa kapatid ng amo ko, tapos sa amin the next day hanggang sa matapos yung Ramadan alternate. Maganda na rin kasi para hindi kami masyadong pagod. Meron din kaming pahinga. O, diba? Sana all, char. Bago nga pala ako mag-start magluto, gumawa muna ako ng fresh orange juice. And after ko nga gumawa ng orange juice, nag-prepare naman ako na gagamitin ko para sa spring roll. Ayan na nga, ginisa ko na nga yung mga gulay at nilagyan ko din siya ng chicken. Leftover nga pala yan, so sinama ko na para hindi sayang. Half cook lang yung ginawa ko para pag pinirito ko, ay malutong pa rin. At syempre, ganito nga ang buhay ng isang katulong. Ikaw na yung nagluto, ikaw pa rin yung maghuhugas ng mga pinaggamitan mo. And after ko naman maghugas ng mga pinaggamitan ko, ayan, mapiprepare naman tayo ng pinaka-main menu. Gagawa nga pala tayo for today's video ng orange chicken. At eto na nga, habang nagpa-fry ako ng chicken, pinaghanda ko na yung mga gagamitin nila sa table at bahala na dyan yung amo ko ang mag-set up sa table. Ganyan yung trabaho niya, hindi lahat ako.
Wow.
Char. And after ko ma-fry lahat ng chicken strip, gagawa naman ako ng orange sauce. So ayan, nagisa lang ako ng ginger, garlic, naglagay ako ng water, soy sauce, then vinegar. At naglagay din ako ng orange juice dyan, then brown sugar. Puro touchometer lang yan. And nag-fry na rin ako ng spring roll. Nag-fry na rin pala ako dyan ng scrambled egg at ilalagay ko yan sa fried rice. At natapos na din ako mag-fry ng spring roll. Ready na yung sauce na ginawa natin, kaya nilagay ko na yung chicken strip na pinry natin. Nag-add din pala ako dyan ng cornstarch para lumapot yung sauce. At naglagay na rin pala ako ng scallion para sa garnish and sesame seed. Naglagay din pala ako ng scallion para sa fried rice. Ayan, ready to serve na tayo. At habang kumakain naman sila, gagawa naman tayo dito ng gemat. Ito nga yung pinaka-sweet nila for today's video. Papatay nila to sa tea. Kaya sobrang pagod na ang person. Nandito lang muna tayo, pagod na ang person. Bye!